Oops, one move. Okay. Good. One move. O, isa na lang. Ma, may challenge ako sa'yo.
Hmm.
Kita mo yan?
Oh.
Oh. Yan. Kita mo. Itong 100 na to, oh, 100.
Ay, 100 pala yan?
Oh, di ba? Oh.
Kala ko haligi tapos bintana.
<laughs> Hindi yan.
100 pala yan?
100 yan. Yan. May pagagawa ko sa'yo dyan.
Anong gagawin?
Gawin mo siyang <laughs> Gawin mo siyang pusa.
200. Ha?
Gawin mo siyang pusa. English ng pusa.
Cat.
Oh, cat. Gawin mo ang cat. Yung 100 na yan. Pag nagawa mo yan, ma,
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
1,000. Dito ka lang.
Cat?
Oo, gawin mong pusa yan. English ng pusa.
Paano kung magawa ko ng dog yan? Di, 2,000.
Oo, hindi, mas maganda kung gawin mong dog. <laughs> Oo, oh, gagawin mo.
Hirap naman. Ilang moves ba? Basta.
Two moves lang. Dapat mong gawin dyan. Tapos <laughs> Oo nga.
Oh?
Tsaka magagawa na siyang English ng pusa. Cat. Gawin mo siyang cat. No?
Oh.
Game! Pero mapag-isip ka talaga. Two moves lang ha, two moves. Pag nagawa mo yan, ma, believe na talaga ako sa'yo.
Two moves?
Two moves! Two moves, ma. At magagawang cat yan.
Hindi man maging cat yan, oh.
Ano? Oh. Sige, gawin mo.
Paano maging cat yan?
Oh, Jose!
Ibang cat yan, oh.
Ay, may isang ano pa.
Coat.
<laughs> Kukot. Oh, ano? Meron. Basta maging, ano yan, maging cat yan. Sabihin ko sa'yo. Sige. Sayang 1,000, oh. Sabihin mo kung ayaw mo na para <laughs> sa akin na yung, babalik sa akin yung 1,000 ko.
Cat dog.
Cat. Two moves. Two moves. Two moves lang siya. Oops. One move. Okay. Good. One move. No, isa na lang. Isa na lang.
Saan mapunta yung isang move?
Eh, basta anong gagawin mo? Kaya pa?
Kaya.
Ha? O, saan?
Galing ha?
Hala! Hala! Cat nga! Ano to, hagdanan? Tama! Tama!
Anong basa mo?
Parang cat. Bilib ka na sa akin.
Ang talino mo. Ah, wow! Pakis nga!